Sa Barangay Commonwealth, Quezon City, isang binata na katatapos lang umanong mag-basketball ang nasawi matapos pagbabarilin. Narito ang unang ronda ni Oscar Oida.
Sa madilim na bahaging ito ng Maya Street, Barangay Commonwealth, Quezon City, nagtapos ang buhay ng labing-walo anyos sa si David John Prado. Makaraang pagbabarili ng isang di pa nakikilalang suspect. Alas onse ng gabi, katatapos lang daw noon makipag-basketball sa lugar ng biktima nang biglang sumulpot ang suspect.
Walang away na nangyari.
Nagkasigawan lang.
Wala, walang, walang sigawan. Basta dumaan lang sila pagdating niya, no, may narinig ako sila, hindi lang klaro kasi, pero sinabi na nga lang nung kasama na, yun raw ang sinabi, narinig na akong putok. Mm-hmm. Kaya nung nakita ko nang may nagtakbuhan, sinusundan niya pa rin, binabaril niya pa rin.
Pinaputokan din daw ng suspect ang mga kalaro ng biktima. Buti na lang at hindi sila tinamaan. Matapos ang pamamaril, agad sumibat ang suspect.
Medyo maitim siya.
Tapos po,
Yung matangkad na, hindi, tatlo sila eh.
mag-isa lang po ba siya?
Ang ina ng biktima, tila may pinagsususpetsahan na. Pero meron na kayong pinagsuspetsa?
Meron po, taga rito rin po rin din sa amin.
Ang mga kapitbahay, bagamat ayaw magbanggit ng pangalan, tila alam na kung sino ang tinutukoy ng ina ng biktima. May isa daw kasi silang kapitbahay na noon pa man ay mainit na umano sa barkada ng biktima.
So, nung nakaraan naman, iya naman, inabangan doon sa tapat niya, sabi niya. Subo, yun ang sinabi sa kanya, nung buhay pa yan, naman niya. Dumadaan ka pa rito ah. Hinataw niya ng ano, tubo. Ay, may bukol pa yan dito sa braso. May medical pa yan. Nakaka, nakakaso na yan sa korte. Nandun na yun. Nung nakaraang linggo lang. Ay, ayaw niyang may nakatambay sa mga bata, na mga bata rito. Ang
Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad sa krimen. Ito ang balita sa Quezon City. Oscar Oida reporting.